Hi! Magandang araw! Ito nga pala ang Mars yung Pilingerang Vlogger. Hello, magandang gabi. For today's video, magluluto tayo ng sinugba. <laughs> Sinugba na tamban. Ayan, inihaw na tamban. Ano ba tawag sa inyo? Basta ito na yung ginagawang sardinas. So, diba? Basta yun na yun. Tapos, may kasama tayong pipino at saka agar-agar. Mga kamars and pars, yan ang pagkain natin for today's video. Ayan. Maglalaway na naman kayo sa ulam namin ngayon. Ah, diba? Tara, magluto muna tayo. Mag-ihaw muna tayo ng tamban. Ayan. Ito mga, ito mga Mars and Pars. Oh, saktong-sakto, presko talaga to mga Mars and Pars. Ayan, magluluto na tayo. Tapos masarap to talaga mga Mars, yung habang nagluluto to, tapos kakain na agad. Ayan. Pagkakuha sa ano, dito sa, tapos kain agad mga Mars. Ayan, hintayin na natin maluto. Na maluto ang ating inihaw na tamban. Mga Mars and Pars, ano ang tawag sa inyo yung ganitong isda? Kasi sa amin, tamban ang tawag dyan. Magluluto tayo, kakain na tayo mga Mars and Pars habang, habang mainit-init pa. Ito nga, diba?
May ice cream.
Ayan, tapos, <laughs> ayan, kainan na mga Mars and Pars. Yung, in, yung iba, hindi pa luto.
Dessert.
Pagkatapos natin kumain, syempre may dessert tayo mga Mars and Pars. Ayan, i-open natin yung dessert natin. Ah, akala ko, akala ko yung dinala ng kapatid ko ice cream isda pala mga ka-Mars and Pars. Ayan. Tara, kainin lang natin to mga ka-Mars. Si Michael gusto kumain ng inihaw na tamban. <laughs> Ayan, si ate. Si Kulot. Bakit ka iyak, Kulot? Tayo ng isda. Ayan, ito. Ito na?
Mm.
Ang init. Ha? Be, sa labi, kay ano kita kiyo? Kain tayo mga kamars. Ayan. Hi, Be.
Momo, video pa ko. Ayun. Hmm, ba?
Okay, mama.